So what's up no mga par, nandito tayo ngayon sa Burauen. Ito, nagmumotor tayo at pupunta tayo ng walang destinasyon mga par at dadaanan natin ang Burauen, pero yung ruta natin, yung daan na dadaanan natin mga par ay ang daan ng Burauen to La Paz, then La Paz to Javier Leyte. So iwan ko lang kung makarating tayo sa Javier, basta kung anong makita natin sa daan na pwede nating pasukan o pwede nating i-discover, pakita ko yan sa inyo mga par. At ngayon, eto na, nasa Burauen na tayo at liliko na tayo para papunta ng La Paz mga par. At ito, nadaanan natin itong Daguitan Bridge at kasunod nito na ating madadaanan ay ang nasirang tulay ng Marabong Bridge.
Ito, madadaanan natin ulit itong sirang tulay ng Marabong Bridge, pero nadadaanan naman siya. Ito po yung mga sasakyan na pwede pong makadaan dito. Bakit kaya ito stranded? Siguro may kasalubong to mga par na hindi po nagbigayan. Yun po yung mahirap dito sa sitwasyon ngayon. Ayan, may kasalubong pong isang motor. Kaya po medyo napatigil po ang takbo ng mga sasakyan. Pati na din tayo mga par. Okay, tuloy.
At ngayon, nandito na tayo sa San Esteban ng Burauen Leyte. At itong San Esteban na ito ay dito po kayo mga par, no? Dumaan papunta ng Mahagnao Lake, tapos Malagsom Lake, Cansiboy. Yan po yun mga par, itong crossing na yan. So tandaan nyo lang at papunta kayo doon, mararating nyo po yung sinasabi natin na mga lugar.
So ilang minuto mga par at narating na natin itong bayan ng La Paz. Dito na tayo sa La Paz, Leyte. So papakita ko sa inyo ang kanilang munisipyo. So tara mga par. So La Paz na tayo, no? At ito po yung kanilang munisipyo dito sa La Paz, Leyte. Ayan. Then liko tayo dito mga para. Then punta tayo ng Javier, Leyte. Tay, pa tikanto na nila pa akuan Javier. Amo na ini. Oo, sige. Salamat tay. So tama na tayo sa ating dinadaanan. Ito po yung daan na papunta ng Javier.
At pagkalagpas natin sa tulay na ito mga par, mayroon po tayong nakita dito na signage ng Lanawan Nature Farm at binalikan ko ito mga par.
Welcome to Lanawan. No?
So dahil walang destinasyon at walang tamang ruta itong ating vlog, pag meron tayong nakita ditong ganito, ito Lanawan Nature Farm. Ito, magtanong tayo dito kay ate. Ma'am, maupay na udto. Ito na Lanawan, ano to niya? Kariguan to niya?
Kain ka.
Itong Lanawan, ano, Nature Park?
Pwede yung atukuan farm to. Pwede yung ato mag-overnight may swimming pool.
Ah, pwede niya mag-overnight tapos may swimming pool. Hain pag-agi ito niya.
Ma, kuan ka pa nga di sir ha Palali, tapos maliko ka para kuan para San Antonio, Santa Isabel.
Ah, harayo pa nga niya.
Mapakiana ka lang nga ito, maliko, arayo kasi ya.
Mga tikang dinhi, mga pira ka minuto na travel, mga 10, kaya 10.
Kaysa kasangkaon kasi.
Ah, sa kaon niya. Damo gap na kadto no.
Oo.
So i-try ko lang. Hay nak magi may cruising tikat to Palali.
Bali mapalali ka sir, pakiana na lang kung hain paliko tit kadto ha Lanawan.
Ah, sige. Salamat ma'am ha. So ito na. Barangay Palali ng MacArthur Leyte. MacArthur pala to dito, mga parang nakakasakop no. So another tanong. Tay maupay na udto, tikain ba andalan tikat ha Lanawan? Mga tikang dinhi tayo mga pira ka oras na travel. Simento na? Oo. Santa Isabel. Oo. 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 Ah, anira kariguan dito tayo amo iton nga to. Ah, sige tay. Salamat tay ha. Okay. Oh, puro pawalala. Okay. Okay tay. O tara mga par. Okay. Haha. Anong masasabi nyo mga par? Ito yung maganda sa walang destinasyon at mga solo riders lang dahil walang pinaplano at walang hawak na oras kung kailan tayo babalik, kung kailan tayo mabilis, kung kailan tayo maging mahina sa patakbo, okay lang. Yun po yung solo ride. Kaya lagi po tayong nagsusolo ride mga par dahil ayaw ko na meron po akong hinihintay o antayin or ako yung hinihintay. Ya pwede mong pakian. Harayo pa nga nin Lanawan.
Pasaka na ito. Tikadto na kuan. Diretso pasaka.
Oh. Ah, sige, sige. Salamat tayo. Ang ganda ng lugar na to. Medyo malamig po yung hangin dito ah. Sa wakas nakakita tayo ng gym dito mga par. Ito na siguro ang barangay ng Lanawan. Ito may malaking check. Behayanan, Lanawan nga niyan. Ayan siya. Oo, sige, salamat to ya. Oo. Oo, shout out. <laughs> Okay, salamat. Ay, ito pala, may daan pala dito na medyo malaki. Welcome to Barangay Santa Isabel, MacArthur, Leyte. Sabi nila, pawala daw. So wala ta mga par para mapunta tayo dun sa ating ruta. Ito na mga par, narating na natin tong Lanawan Farm. Hello tay! Maupay na udto. Amo ni Lanawan Farm nga ni tay. So bali, pwede kita mo sulod nga to. Pirat entrance tay. How? So narating na natin tong Lanawan Farm mga par. Ito entrance tay ano? Pagbayad, thank you. Oop. <laughs> So nakapasok na tayo mga par. At eto na sa wakas. Lanawan Farm here. So grabe. Hanap tayo ng mapark. Dito siguro pwede na. Sus, nahiwi naman eh.
So grabe yung narating natin, medyo malayo no. Hello ma'am, good morning. Ayan po kita mabayad in entrance ma'am. Amado. So ano ini ya ma'am? Ano yun bagan? Pinaka. So dito mga sir, <laughs> ito po yung makikita natin dito. Mayroon po silang plaque dito. Ayan, yung bali isang award ng Lanawan Farm Association. So ito, ayan. So puntahan natin yung Lanawan na park. So tara ma'am.
Ang mga kasama ng mga view.
Sabi nila ma'am, pwede daw dito mag-camping. Totoo po ba?
Pwede.
Oo.
Tapos pwede rin dito mag overnight, 800 pesos each. So, ano,
Oh.
Tapos free na ang iya breakfast.
800.
800.
Okay na.
Tapos ang aming swimming pool, additional 15 pesos per head.
So bali nagbabantay nga ni ma'am, mga barangay official lang po.
Mga member of association.
Ah.
At okay no mga par, narating na natin ang Lanawan Farm. Tapos ipapakita ko na lang sa inyo yung clip sa ibabaw, yung mga na-drone shot natin mga par, para hindi na humaba yung video natin. At ito na yung mga clip natin. Sana nag-enjoy kayo. And shoutout po sa inyong lahat. Salamat po sa pagtapos sa video. At kung narating mo man tong dulo na to, maraming salamat po.